Hello mga private security professionals. Sino ang mga pwedeng makabasa o humingi ng kopya ng security logbook? Ang security logbook ay opisyal na dokumento ng security operations at hindi basta-basta ipinapabasa o kinokopya ng kung sino-sino lang. Narito ang mga patakaran. Una, tanging security operations o management personnel lamang ang autorisadong magbasa, sumuri o humingi ng kopya ng security logbook bilang bahagi ng kanilang supervisory function. Ikalawa, ang kliyente, company representative o authorized representative ay maaari ding magkaroon ng access kung kinakailangan, lalo na kung may kinalaman ito sa ongoing incident report, investigation, security audit ng kumpanya, ngunit dapat itong dumaan sa proper request procedure, karaniwang sa pamamagitan ng formal na sulat o memo at may pag-aproba ng security agency o operations manager. Ikatlo, hindi pwedeng basta-basta ipinapakita o ibinigay ang security logbook sa ordinaryong empleyado, hindi authorized personnel, bisita o sino mang walang kaukulang authority. Ika-apat, para sa kopya hindi maaaring basta-basta magpa-photocopy o kumuha ng litrato ng security logbook nang walang kaukulang approval mula sa head ng security agency or operations manager. Ika-lima, individual na mayroong hawak na court order na siya ay ino-authorized sa pag-access sa security logbook. Ang court order ay hindi pwedeng tangihan ninuman. Bakit confidential ang security logbook? Maaaring may sensitibong impormasyon ukol sa security, V I P movements, deliveries o operational issues na hindi dapat malaman ng ibang tao. Ang maling paglabas ng impormasyon ay maaaring magdulot ng pagkakatanggal sa trabaho at ang masaklap kapag makasuhan. Mangyaring mag-subscribe ka naka five nine. Salamat.